Kuha naman tayo sa pagkakataong ito ng ulat mula dyan sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sapagkat ang Chief Executive ay muling tiniyak ang commitment ng pamahalaan para sa murang pabahay para sa bawat Pilipino. Alamin natin ang update niyan mula kay Bombo Annalie Soberano.
Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangako ng kanyang administrasyon na mabigyan ang bawat pamilyang Pilipino ng ligtas, disente at abot-kayang tahanan. Ang pahayag ng Pangulo ay ginawa sa pagbubukas ng National Housing Expo 2025 na ginanap sa World Trade Center sa Pasay City na layuning ipakita ang mga programa, serbisyo at inobasyon sa sektor ng pabahay. Binanggit ng Pangulo ang patuloy na pagsisikap ng gobyerno na palawakin ang mga programa sa pabahay, pasimplihin ang mga proseso, palalimin ang suporta para sa sektor. Tampok din sa Expo ang iba't ibang serbisyo tulad ng home design, planning, financial assistance at housing loan processing. Itinampok din ni Pangulong Marcos ang Green Lane Program na nagtataguyod ng pagtatayo ng mga climate resilient homes, mga bahay na kayang tumagal at makibagay sa pabago-bagong kondisyon ng panahon. Pinuri ng Presidente ang Pag-ibig Fund bilang isa sa pinakamaasahan at matatag na katuwang ng gobyerno sa sektor ng pabahay. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, umaabot sa halos 75 billion ang naipagkaloob na cash loans ng Pag-ibig na nakatulong sa humigit kumulang 3 milyong miyembro upang matugunan ang kanilang agarang pangangailangang pinansyal. Sa ilalim naman ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program, mas maraming Pilipino ang nagkaroon ng pagkakataong makakuha ng abot kayang pabahay. Sa programang ito, maaaring makakuha ng housing loans ang mga mababang kita na manggagawa sa interest rate na 3%. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Shelter Month, inanunsyo din ng Presidente ang pamamahagi ng Notices of Approval at Certificates of Entitlement sa mga benepisyaryo mula sa Los Baños, Laguna, Lucena City, Iloilo City, Caloocan City na magbibigay daan sa kanila upang tuluyang maging may-ari ng kanilang lupang tinitirhan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Muli nating ipinagtitibay ang ating pangarap na ang bawat pamilyang Pilipino na magkaroon ng ligtas, maayos at sariling tahanan. Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay nananatiling mailap para sa marami nating kababayan. May mga pamilyang taon nang nangungupahan, palipat-lipat ng tirahan, laging may pangamba na baka sila ay mapaalis sa kanilang tinitirahan. May iba naman, siksikan na lang sa maliit na kwarto, nagtitiis para lang may masilungan. Kaya naman, Nagsusumikap ang pamahalaan na palawakin ang ating programa, pabilisin ang mga proseso, at palalimin ang suporta sa sektor ng pabahay.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mamayang hapon, Bombo Dennis, bandang alas 3, pangungunahan naman ng Pangulo ang Philippine Coast Guard Anniversary. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.